maingadlaw adlaw sa tanan, ubani ko ninyo karon sa akong video. Paingon na di ay kuani sa akong duty panghapon di ay ko. So na ako ko ani sa kuan sa tram nagsakay uh, paingon sa akong duty han. So panghapon ko karon pa ho panahon na so mag advance ko og 1 hour paingon sa akong duty para dili di ko magkarakara tapos magihana na namo always ang kaning club ni uh, doon ra kayo sa among accommodation so pwede ra siya malakaw so maura ini ang kanang gatuan diri sa mga Filipino basta first timer mer ni tapos mga main square mauna siya ang pinaka city diri sa club uh, sa Croatia so pagpay mo na ko dito kay mag mag drum ra ko ana or train ang tawag diri so ang kanang mga transportation diri kay tram ra og ang bus tapos, karon di ay kay uh, mag-duty ko ani pang Tapos, pagkauma ani kay pang buntag ko. So, lahi, lahi, ang duty ni mo diri. So, ang akong duty, tulo kaadlaw kay pang morning, 3, 7 to 3. Tapos, ang akong pang hapon, 3 to 10. Tapos, mauna siya ang among hugasanan sa mga baso, kutsara, tinidor, mga plato ug uban pa. So duha ka machine diri ang isa kanang gamay pang baso na siya. Tapos diri sa pikas ang mga kwa plato, basta mga kutsara, mga tray ug uban pa. So ako ra man isa ang nag duty karong panahon na. So mingaw di ay ang hotel sa akong gitrabahoan karon minga o pagka ng summer kay ang mga busy nga mga hotel kay katong dito sa mga isla kay kanang dito man mga to ang mga turista na pag summer kay magligo-ligo sa mga dagat kay naa dito ang mga dagat sa mga isla so pag winter busy mi diri sa city kay kanang mag man ang mga Uh, isla so ang taga dito mga man na diri sa city kay diri man ang mag snow snow sa Croatia sa city so mauna siya akong trabaho taga adlaw pero okay ra kay okay okay man ang sweldo unlike sa akong sweldo sa una sa katong naapa ko sa Qatar tapos dili kayo sa stress diri ang akong trabaho basta buhaton nang imong imong trabaho okay na mo na kanila kuanon si tahon basta buhato nang nimo ang imong trabaho suga so, kuan na dai kuan gabisaya ra kog voice over kay kanang bulol ko sa tagalog wala kay kuy mayawyaw wala kay koy machika nga akong mga experience diri pag tagalog maglisod ko pasensya na gyud diri sa ako magkuan focus ako sa magbisaya So, ang akong trabaho, literal, taga-hugas dere sa hotel, pero okay ra gyapon. At is dere kay stress, tapos uh, hawak na ako akong oras kay kanang walay magbuot ba, basta magtrabaho lang kag imo. Ha, pagkauman ako sulod ana sa machine, kay ako uday ng pangtrapuhan, i-dry na muna tanan, tapos ipangbutang lang dahil na mo dito sa butanganan ang uban. Pero ang uban ana ang mga plato kay ang mga waiter na ang mag-arrange ana basta ibutang lang mo dira sa tray sila na dayon bahala ana. So mingaw kaayo ang hotel karon kay wala kay guest there is a city which is naami sa pinaka city ang pinaka busy karon dire sa Croatia is ang pag summer ay ng mga naa dito sa lagyo mga island mga isla siya tapos mauday na mong kauban daghan po ay may ang tsada po diri sa akong gitrabahoan kay daghay Pilipino nga mga kitchen helper, mga assistant ko. Tapos mga uban pa sa una kay sa breakfast man ko na assign pero uh, tungod kan kay conflict akong schedule nagpabalihin ko pero okay ra gyapon nga diri ra ko na assign at least diri ra kay ko ma-stress kayo, mas kayo. gamay ra kayo ang responsibility basta buhato na ni mo trabaho maghugas sa kaldera. tapos maglimpyo-limpyo ma basta imo nang ang kanang mga floor ana tapos maudayon na siya ang sapikas na mga hugasan dira ang mga kuan plato tapos ang isa kay dito ang mga kaldero so sahay kay kasulog yapon mi karong panahon na basta summer diri kay kanang na uh, dili man kaayo busy diri tapos talag sara ang guest nga mag uh, kaon sa hotel uh, usually kay kanang daghan o uh, kanang kuan busy kay kanang breakfast lang siya kay free man sila always ana uh, sa breakfast tapos mauni ni siya ang sa pikas nga hugasanan kanang sa mga kaldero mga mga kuan food fan o mga uban pang mga kanang mga kalaha basta dira tanan ang mga hugasan tapos sa uh, dili man pud nga kanang manual mo hugasan na siya kay naa may machine basta imo na na siya oh, imong sprayhan or basta kung dili siya matanggal kay naa may steel wool dira ay, imo man man siyang gamitan og oh, steel wool na apo scotch bright depende na sa imo ha, sa imong diskarte kung asa ka mas madalian didto tapos na apo ay may mga kauban diri mga Sri Lankan, Pilipino tapos mga lokal, daghay pilipino diri nga hotel katong sa akong gitrabahoan dating nga hotel kay tulurammi eh, diri kay more than 10 ang mga pilipino diri wala pa ilabot ang kanang mga room attendant ana nga mga pilipina daghan po na sila kay lain man may department so daghan po yung mga pilipina didto nga na-assign tapos na po yung mga colombian mga lokal nga among mga kauban tapos, mauna si Makmak, akong kauban, Pilipino. Ha, panggabi may karon So, solo ay ko karong panahon na. Kaya ako ra isa sa pikas. Dito, ako kaya pong maghugas dito. Dito o diri. So, ako ang mag-close. wala man kai ka ng guest manggod. So, pagkahuman na mo, anak, ibutang na mo sa machine ka ng mga... Ibutang na nimo dito para automatic naman siya mahugasan. Anay mga chemicals mga sabon basta pagawas na nakasanitize na na siya tapos imo lang dahil siyang trapuhan o ka ng uga para madry siya tapos mauna siya o oh, usahe kay dagko ko kayang mga kaldero nga ilang gamiton maupo na siya pero dili man all the time na mauna ah, uh, talagsara na siya gamiton para sa sabaw pag makuha na nimo na siya sa machine kay imo dayon siya siyang ipang ipang butang sa ilang butanganan kanang mga kaldero kung asa na siya nakabutang dito na nimo ibutang dapat nakadry na siya na basta magamit ka ka ng naitawil nga kanang limpyo pang dry na mo ana tapos tapuhan na mo tapos ipang butang na namo mo dito sa butanganan sa likod kaya na dito ang uban nga mga butang tapos na mga soap ladol apil po di ay sa amuang hugasan ang kanang sa pastry tanan halos uh, mauna akong busy kaayo kapoy po siya pero kung maanad na ka okay raman magic magic uh, katong first yun na ako kay ka ng katong nabaguhan yun ko kay katong pag abot na ako diri kay lahi -bi akong trabaho cross country mangugugikan sa Qatar ko gikan so cashier ko dito sa KFC pag abot na ako diri kay kanang gipahugas ko so layo ra kay ang trabaho So nabaguhan ko ato nga time naka chat gud ko sa among chef nga kanang ang tud kanus ako dito sa ilang hotel tapos ana siya nga wala pa man siya kabalo tapos apil po di ay sa among hugason ang kanang sa among kantin so mao ang among plato sa kantin mga tray butanganan sa kung magkaon ka so free di ay mi diri og pagkaon ang ganahan nako ako diri kay ka nang pwede ka makadarag pagkaon actually dili na dili na unta ko diri ma-assign nga uh, kanang hotel sa grocery na unta ang akong bag-o nga kontrata uh, kay nag-apply man ko og nakapasar ko ba kay ka nang nagka problema akong papili sa una kay dugay kay ma-approve akong na uh, papil diri so 5 months ko kapin nagulat sa akong uh, working permit so uh, po ko ay sa among shop dere nga ipabalik daw ko kay depende man gyapon na sa imong performance kung ganahan sila sa imong performance i-request kanila uh, ako ako sa una kay seasonal man ko, pero karon kay one year na akong kontrata so one year na pud ang akong working permit so ang kanang seasonal ayaw mo kahadlok na kay pag-abot dire de depende ra gyapon sa performance mga katung sa dili ma man ko diri sa una na assign dito man ko sa isla kaya po na assign seasonal ko dito ko sa Dobronik tapos ah okay man akong performance gendors ko sa among chef sa sister company namo diri sa hotel diri sa city so mauni siya nga hotel karon pero nagka problema bi ako ani kay nag stop work bi ako duha ka bulan kay tungod sa nagka problema akong papilis tapos, okay naman po sa among pag-duty diri kay ka nang pwede may makakaon. Basta nagluto si Kuya, Pilipino mana siya ka nang katong mga beef bones nga na yung mga unod-unod pa iyang giluto. Tapos, mula siya gabuhat o ka nang batsoy mana siguro. Ang ambot, basta ka nang nine noodles tapos na beef tapos gibutangan niya o ka nang itlog. Sumauna so, siya, pwede na may magkaon. So, mauna akong ganahan diri kay free food ka always.